Lord, i-bless mo mula umaga hanggang gabi ko. Panginoon, salamat sa lahat ng blessings na ibibigay mo sa akin sa araw na ito. Salamat sa mga bagong mga oportunidad na ilalagay mo sa way ko. Alam kong may magandang plano ka na naman sa araw kong ito, Lord. Alam kong makakasama kita ngayong araw, Lord. Kaya alam kong magiging maayos ang mga darating na oras sa buhay ko ngayon. Alam kong poprotektahan mo ako sa araw na ito. Ikaw na din, Lord, ang bahala sa mga taong may masamang balak sa akin. Mga taong walang alam gawin kundi mag-isip ng mga bagay na makakasama sa kanilang kapwa. Pero Lord, alam kong kahit anong galing nila, kapag ikaw ang kakampi ko, I will be protected by your presence, Lord. Kaya Panginoon, nakikiusap po ako na i-guide niyo po ang aking araw ngayon. Patuloy niyo pong i-lead. Ikaw ang manguna sa aking buhay. Ikaw ang magbigay ng direksyon. Sa'yo, sa'yo lang ako magfo-focus palagi. Sa'yo lang ako titingin palagi. Sa araw din ito, Lord, sa'yo ako huhugot ng lakas, huhugot ng diskarte, huhugot ng talino o wisdom. Please provide me with these things, Lord. Sa dasal ko din ito, hiling ko din, kayo na po ang bahalang magpasensya sa akin, sa aking nagagawang mali. Bigyan niyo pa po ako ng chance para baguhin ang mga nagawa at naiisip kong mali, Lord. Hayaan niyo po ang mga bagay na ito ay maging lesson ko sa aking buhay. Kayo na din po ang bahala sa aking pamilya, Panginoon. Lagi mo silang ingatan. Lagi mo silang ilagay sa mga lugar at sitwasyon na safe. Patuloy niyo din po silang samahan at lahat ng kanilang pupuntahan at gagawin ay maging fruitful, Panginoon. At sa aking bayan, Panginoon, patuloy niyo po kaming gawing safe. I-bless niyo po kami ng magandang ekonomiya. I-bless niyo din po ang mga Pilipino at kanilang mga pamilya. Kasama na po ang lahat ng mga O F W sa buong mundo. Salamat, salamat Lord, sa mga biyaya mong ibibigay sa akin. Patuloy niyo pong pasukin ang aking buhay. Patuloy niyo pong gawin ang inyong magandang plano sa akin, Lord. At palitan niyo din po ang mga malulungkot na bahagi ng aking araw at gawin pong masaya. In Jesus' name I pray. Amen. Sabi nga sa Hebrews eleven six, and without faith it is impossible to please Him, for he who comes to God must believe and that He is a rewarder of those who seek Him.